Pagpalang hapon uli sa inyong lahat. Ito at pangalawang gabi natin ngayon. Sana pagpalain uli tayo tulad kagabi. Para magaraganta ang pandurudugtong. <laughs> Dito kami nagpunta sa parting unahan. Kadugsong rin ito nung sinisida namin kagabi. Magbabaka sakali na merong labas dito na balatan ko pa pa. Sa banagan, wala nang pag-asa ang banagan ngayon. Labas lang ang banagan dito kapag yung galing sa amihan. Tulad ng buwan ng Marso, Abril, Mayo. Pag ganito, balatan at kupa pa ang pag-asa. Kaya lang nawala yung habagat natin. Ang nagpalit amihan. Awan lang kung meron pang labas sa balatan ngayon. At kupa pa. Yan guys, abang-abang lang. At pagkawala ng liwanag na ito, madive na rin kami. Yon, danggit agad. Nabulusok pa lang, nasaktuhan natin ang danggit. Yon, lapo-lapo. Ay, nakawala pa. Yung buti na lang at huminto. Ganda ng dalawa nating kuha. Magandang klase isda agad. Ito, danggit, magkatabi. Dubuli natin. Yon. Sapul pareho.
Yun, malaking isda. Nasaan na yun? Uy, andun na. Andun, pupunta sa kabila. Abangan natin dun sa kabila. Baka sakaling lumabas. Ayun, nagpataas ng langoy. Malaking isda ito. Yun, pinana ni Kasyokoy. Ito, pasigundahan ko pa. Kala ko hindi makukuha. Sayang sana nito. Buti at naabangan ni Kasyokoy Vlog. Murinay na isda ito kung tawagin dito sa amin. Kapresyo rin ito ng danggit, kanuping, mga samaral. Kahit malaki, pareho lang ang presyo nila. Matabang isda ito, masarap isigang. Oy, balatan. Kaya lang parang maliit. Maliit nga. Manipis ang laman. Huwag natin kunin. Hanap na lang tayo ng iba. Baka lamang may mga kasamahan lang. Yun, talagbago. Tapos, kauser. Yan, kuha pareho. Kauser, kapresyo rin ito ng talagbago, one hundred twenty ang kilo. Yun, danggit pa. Nasentro. Parang walang balatan at kupa pa. Kadugsong lang ito guys nung sinisida natin kagabi. Ito, samaral. Ang langoy namin papunta dun sa dati. Sa linanguyan kagabi. Kaya lang wala pa tayo nakikita. Yun, talagbago pa. Tiyaga lang natin ang langoy, baka nasa parting unahan lang. Doon parte sa linanguyan kagabi. Ito, samaral pa. Magaganda ang klase rin ng isda dito. Kaya lang madalang rin, tulad nung langoy natin kagabi. Pero okay na ito. Magandang klase naman. Yun, talagbago pa. May isa pa.
Sana kupa pa naman at balatan. Para may karkantidad. Ito, danggit uli. Dalawa. Dubulin natin. Oy, umalis itong isa. Ikaw muna. Yun. Sabay balikan natin itong isa. Kuha pareho. Ito, may kanuping pa. Oy, umalis agad. Ando na, iniwan na tayo. Papunta sa baba. Sa parting malalim. Puntahan natin, baka huminto lang. Nasaan na yon? Ito, may isda dito sa parting baba. Kanuping, malaki. Andun yung nakatakas. Ito muna unahin natin. Bago natin puntahan yung isa dito sa parting baba. Nasaan na yon? Parang nawala. Nakaalis siguro. Ito, naglipat ng pwesto. Kita ang parting buntot. Ay, hamal yan. Daplis pa. Ando, nagdire-diretso na sa ilalim. Sayang. Malaking kanuping sana ito. Di bali, hanap lang tayo ng iba. Ohoy! Balatan! Malaki ito. Ayos, unang kuha ng balatan, big. Yon, kupa pa. Halos magkalapit lang sila. Ay sana, dire-diretso na ito. Para makadagdag dun sa huli natin nung unang gabi. Yon, balatan pa. Ay salamat, big uli. Ito pa. Yon, sunod-sunod na nga. Thank you, Lord. Nandito lang pala parte sa sinisida natin nung isang gabi. Yun, lapu-lapu. Maganda talaga ang lugar na ito. Andito na tayo parte sa sinisida natin kagabi. Maganda talaga ang lugar na ito. Ito, talagbago. May isa pa.
Oy! Kala ako, daplis na naman. Yan, kuha pareho. Ops, balatan uli. Maganda ang mga nakikita nating balatan, lahat big. Yon, samaral uli. Ganda ng tulog. Yon, balatan pa. Hala, sige. Pakita lang kayo. Thank you uli, Lord. Sunod-sunod na. Yon, kanuping naman. Sana makakuha rin yung dalawa kong kasama para ayos ang pangdurudugtong. <laughs> Oops, samaral. Ganda ng tago. Kita ang katawan. Yon, balatan pa. Halos malalaki talaga lahat ang nakikita natin. Ito, lapu-lapo pa. Nasentro. Yun, alatan. Kailang magalaw. Yun, sapol. Magalaw talagang alatan sa gabi. Hindi sila natulog, langoy lang ng langoy. Masarap ito pang sigang. Walang payat nito. Ito, lapu-lapo pa. Samaral uli. Piling-pili ang isda natin ngayon. Kahit madalang.
Oops! Balatan pa. Big rin ito, makapal. May balatan kasing malaki, kaya lang manipis ang laman. Uy, nadagdagan yung kupa pa. Kapag malaking manipis ang laman ng balatan, medium lang yun. Ayos. Marami-rami ng huli natin. Sana yung dalawa kong kasama, maraming kuha rin. Ito pa. Kupa pa uli. Yung guys, maahon na ako at sobrang babad na sa tubig, masobrahan na sa oras. Yan guys, ito na yung huli natin sa isang dive. Si Kasyukoy Vlog ang nakaraming kupa pa.
Hmm.
Tapos nakabanagan pa siya.
Merong ano?
Tapos yung isa ko pang kasama, nakahuli rin ng kupa pa. Ako, aapat yung nakuha ko.
Laki ah.
Shout out tayo guys. Shout out kay Color Mix T V from Saudi Arabia. At shout out rin sa Dennis de la Cruz family from Naic, Cavite.
Yung tatlong sunod daw, hindi. Hindi yan. Hindi alligator.
At shout out sa family Alarcio from Antipolo City. At family Napili.
Mm-hmm.
Yun, nag-urutot na naman.
Yan o.
<laughs> At shout out rin sa family Villegas.
Hindi. Dalawa lang.
At shout out sa family Hamito, family Gibara, family Paharin, at family Saino.
Hindi yan. Tatlong sunod. Tatlo. Kaya hindi ko masyadong sarnudan. Hindi man yan. Pag hindi sarnudan. Sarap sa bawan. Ay, oh, madali lang yan.
Yun, shout out po sa inyo lahat dyan.
Oh.
At shout out rin kila Louie Kawaling from Aklan, Ben Salamuding from Mataba, Aroroy, Masbate.
Sabuhan mo. Ikat kalahati ka tatakbo.
At shout out rin kay Shirley at sa mga tao niya sa Tahian, kina Grace, Helen at kay Mami Itim, galing kay Ren Chester Ranada.
No, nakakuha ng titong pa.
At shout out rin kila Josephine Hernandez from Tambo, Pamplona, CamSur. At shout out rin kay John Marco from Maricaba Island, Tingloy, Batangas. Reynan Cabreros from Pandi, Bulacan. Joven Salmorin from L G U Gutalac, Zamboanga del Sur. Oscar Ore Hina from Sorsogon.
Momo.
Pereira Arnel, Eleanor Sindanya, Sinaida de Borja, Jobert Bilarba, Rizaldo Katropa Katrops T V at kay Michael Sanchez Bal Manlapaz.
Yun ang minanahan ng amay.
At higit sa lahat, shout out din kay Edward Kalinog Junior from Bacolod City. Yun mga manoy, manay, shout out sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa inyong pagsusuporta. At sa lahat ng silent viewers ko, shout out rin sa inyong lahat. Maraming maraming salamat rin po sa inyong pagsusuporta. At sa mga O F W, shout out rin sa inyong lahat. Ayos pa man guys ang huli natin ngayong pangalawang gabi. Shout out rin sa magkapatid na Eric De Vera at Ani Kabog at sa kanilang mukbang sisig dyan sa Ilocos Norte. Oh. Yan guys, ito yung huli natin ngayon.
Yo.
Yun, utot pa. Salamat sa biyaya ni Lord ngayong gabi.
Naman.
Asa isa niyan? Paa. Ay, kay.
Medyo humina yung labas ng balatan. Tapos ko papa. Gawa nung amihan, lumamig ang ilalim ng tubig. Kapag lumamig ang ilalim ng tubig, hindi gaano nalabas ang balatan at ko papa. Nawala kasi ang habagat. Matabi na rin kami. Bukas naman. Yan, ito na guys sinuli. Kaunti lang talaga ang isda. Ito yung huling balatan nung una nating gabi. trenta y tres na piraso. Ito naman yung huli natin kagabi. Dosing piraso lahat. At ito yung mga kupapa. Inihirihiwalay na mga lagayan at puno na yung mga silo. Ibinukod yung banagan. No?
Liit.
Ayos pa man pala yung nakuha natin kagabi.
Disunibin ko pa pa ang naidagdag pa kagabi tapos dosing balatan. Kaya lang ang isda, mahina talaga. Palibasa hindi man mga isda yung pinupuntahan namin. Ang focus talaga namin dito, balatan, tapos kupapa. Gawa ng mahal ang balatan, sinasamantala namin. Habang hindi pa nababa ng presyo. <laughs> Mamayang gabi, pagka isang dive namin, uwi na rin kami dun sa lugar namin. Titingnan natin kung ilan ang kikitain sa tatlong gabi. <laughs> Sana makakuha pa mamayang kupapa at balatan para madagdagan itong huli natin sa dalawang gabi. Yun guys, mamayang gabi uli. <laughs> Ang inyong lingkod, Bicol Ako Vlog. Mapagpalang hapon sa inyong lahat. Yun, at hindi na tayo makakapatatlong gabi. Andyan na ang lakas. Uuwi na rin kami ngayong hapon. Baka abutin pa kami ng bagyo dito sa isla. Ayun guys, nagdidilim. Galing na naman sa amihan ang alon hangin. Kaya ngayong hapon, uuwi rin agad kami at baka abutin pa kami ng lakas mamayang gabi. Doon lang tayo kita-kita sa tabi. <laughs> Sayang, hindi tayo nakatatlong gabi. Labasan ang balatan. Di bali, mabawi lang tayo sa susunod. Pakalipas nitong lakas. Ayan na guys, ang dilim, palibot. Yan na yung sama ng panahon. Low pressure siguro, bagyo na ito. Kaya kailangan makauwi kami. Baka abutin pa mamayang gabi ng lakas. Palibot nangingitim. Yan guys, good morning. Ito, tititimbang na yung huli. Dumating kami kagabi dito ay alas otso. Kaya ngayong umaga, ang deliver ng isda. Yeah. Puro yelo.
Puro yelo bagang may isda baga. Ah, gamitin natin na rin eh.
Yung maliit. Ay, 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 ay. May.
Ngay.
May pilit lang yan.
Sayang kung nakatatlong gabi sana tayo.
Anto nga, iniwan-iwan lang yan sana yung laman ng kawan.
Kailangan walang magagawa. Baka doon pa tayo abutan ng lakas sa isla.
Direct tayo. Hiram lang yun, hiniram.
Tingnan natin kung ilan naman ang kikitain natin sa dalawang gabi.
Ang tawag doon, hindi yun ikit, hiniram lang yun. <laughs> Iniwan din eh. Wala pa ibinalik, iniwan sa
Yan guys, ito na ang kita natin sa dalawang gabi.
Yung sa isda, three thousand seven hundred twenty-two. Ito naman yung sa kupapa, seven thousand two hundred fifty-two. Ito naman yung sa balatan, ten thousand six hundred. Yun, salamat sa biyaya ni Lord. At binigyan ulit kami ng pangdurudugtong. Ito naman yung kaldero namin, maitim. <laughs> Ito naman yung inakay ko. Nagkakain ng sopas. Yung guys, hanggang susunod nating adventure. Ang inyong lingkod, Bicol Ako Vlog.